Morning mga kamami, good morning mga ka-reels. Ayan, time check is 5:10 in the morning. Today is Friday. Happy weekend. Ayan. Happy talaga kahit tayong mga mami kasi hindi na tayo gigising ng maaga. Ayan. O, una sa lahat, ipiplex ko muna ang aking ulam today. Ayan, ito yung naluto ko. Ayan siya guys. Yan ang aking siya. Ito yung aking ulam na naluto today ay ang ating pork chop. Ay, nasunog. Nasunog yung panghuli. Ganyan naman daw talaga kapag panghuli. Ayan, nandoon yung sunog-sunog. At itong aking lumpia ay 1 week na yung nasa freezer. Hindi naman masisira yan guys. Kaya yun yung sinasabi ko sa inyo. Dapat meron kayong mga nakalagay dyan. Kagaya ngayon dahil weekend, yun yung mga tira-tirang ulam yung ating lulutuin, di ba? Ngayon tayo mga kamami, ay madilim pa siya. Yan, madilim pa ang aga kong nakaluto. Doon pa yung estudyante ko sa taas. Yun. O anong ulam niyo today mga kamami? Di ba? Happy na tayo kasi tomorrow o bukas, hindi tayo gigising ng maaga para magluto. O, di ba? Napakaswerte ng mga bata ngayon dahil hindi nila naranasan yung naranasan natin nung tayo ay nag-aaral pa. O, di ba? Ito yun. Gumawa ko ng kalamansi guys kasi yung bunso ko, di na siya tumatalab yung ano niya, yung vitamin C. Lagi siyang may ubo kaya kinalamansi ko at syempre nawawala naman yung ubo niya. O, hanggang sa muli kong vlog. Bye-bye! Happy weekend sa ating lahat!